Yun, nilubog na. Natangay na oh. Hirap ng daan. Yan, hirap ng daan mga ka-fishing hunting. Saan ka na ba? Tres. Gubat. Huh.
Dami dami kumain ba? Dami ko. Kaya wala.
Alin? Mm-hmm.
Pero sila siya.
Oh.
Ayoko na step na yan. Hindi, baka mahuli ako. Ano, ano yung tubig? Wala pa rin namin. Wala pa. Picture yan ah. Bornal.
Alin?
Yeah. Hindi ba? Ano?
Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Ah, kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Bale, narito na tayo sa spot kung saan tayo mamimingwit. Mimingwit tayo ng tilapia o liwalo kung ano mahuhuli natin. Ah, bago tayo magsimula mga ka-fishing hunting, eh, shoutout muna tayo. And shoutout A E Printing. Shoutout Black Star Apparel. Shoutout sa mga tropa natin sa Pulilan. At shoutout din po sa mga tropa natin sa Zambales. At shoutout po sa mga viewers. At shoutout po sa mga followers natin. At shoutout din po sa mga subscriber natin. At shoutout din po sa mga maniniksay. At shoutout din po sa mga anglers sa buong Pilipinas. Ah, enjoy lang po sa mga fishing adventure natin. Ayan mga ka-fishing hunting, naka setup na tayo. Naka ultralight setup tayo. Bali, bait and wait tayo ngayon mga ka-fishing hunting. Yan yung ataw-tawa namin, oh. Ayan, nasa gitna kami ng kabukiran.
Sa gitna kamo kami ng gubatan.
Sakripisyo bago makarating. Ayan, dinaanan namin. Puro pakakapal ng damot talahib.
Talahib.
Sana eh, dito pa lang eh, dawihin na kami. Ayan. Ah, set up na. Taw-taw na, ayun. Yung akin, yung floater ko, ayun. Sa malayo. Yun, ang aking floater, oh. Ito naman yung kay Caleb, eh, sa malapit lang. Nasa, nakaupo kami dito sa makapal na damo. Ayan. Limlim ang kalangitan, oh. Yan, unang hagis natin. Tawihin sana kagad tayo.
Kahit na sa'yo. Papalit akong pa ba to?
Ay, maganda tayo.
Tinatawag tayo eh. Ayan.
Ayun, peace on.
Nahuli na.
Oh, yan. Oh, ano kaya? Oh, liwalo.
Kaya.
Laki. Ayan, mga ka-fishing hunting, oh.
Lakay.
Laon, oh. Naliwalo. Martinico. Okay, oh. Halos gapalad na, mga ka-fishing hunting. Laki nga naman ito, ano, Caleb, eh.
Ah. Uh, ano malalaki liwalo?
Makasampu ka lang ni Riwe.
Yo.
Oh, ayan, oh. Laki, oh. Plate pa natin, mga ka-fishing hunting. Puro ganito lang. Sulit na.
Napakaganda to tao ng liwalo ng sulok na yan.
Mm. Ayan, oh. Unang isda natin to. <clears throat> Lalabas na natin ang mahiwagang biayan na ubod ng haba.
Hmm.
Yun lang. Pala nadalit yung ano nito.
Tala eh.
Tali. Haba nito mga ka-fishing hunting. Tayo. <laughs> Be, haba. Yan o.
Kuha ko lang ngayon, kaya ambing.
Yan, kalabi.
Ayaw ito.
Yan. Yo. Huli si Kalabi. Yun.
Oh, liwalo rin.
Liwalo din oh.
Laki.
Ang lalaki oh.
Laki ng liwalo nito.
Yan.
Putang.
Huli ni Kalabi oh.
Kaya oh. Lapad oh.
Laki oh. Ta. Sulit mga ka-fishing hunting. Ganito lang mahuli namin eh. Bulate yung pa natin mga ka-fishing hunting eh. Bait and wait tayo. Ay, setup natin. Light setup tayo.
Yan, mga ako, bubula-bula.
Yan, yan. Yan, dawi tayo. Yan, yan.
Ya, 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 ya. Kaya, laki niya.
Yun. Oh, fish on.
Putang na laki.
Ano pa to? Bigat yata. Oh, nakawala.
Ay, putang ina nakawal.
Nagbaon.
Kaya oh. Ano?
Yan, laki nung napadawi ko mga ka-fishing hunting. Ayan, nakawala. Na-unhook. Ayan, nagbaon oh. Ayun yung bula.
Putang na laki no. Eh, hindi bulig yun.
Taris. Hindi ko mapigil eh.
Tilapia eh. Tilapia.
Tamo yung drag nung makina, di ba?
Tilapia yun, tilapia.
Laki mga ka-fishing hunting. Na-unhook yung napadawi natin. Ayun oh.
Tilapia yun.
Ayun oh. Yung bula oh.
Oh, putang na yun, no?
Ay, ayun oh.
Putang napakalaki, no?
Umalis na sa baon ano.
Oh, malis laki.
Pagbalik dito eh, ano na lang, panliwalo ang dadalahin.
Oh, mahaba. Ayun, pare yung mga butas na yan.
Ayan, kalabi ba?
Wala, ayaw naman ba yun? Ayaw diretso. Kakaluto kayo na. Ayaw diretso. Pero, hawli mo.
Fish on. Oo, ayan.
Di walo.
Liwalo, Martinico. Laki. Ayan, mga fishing hunting oh.
Lalaki.
Laki oh. Oh. Kapalad na oh. Picture naman natin.
Ano nawalan, demonyo na yun, demonyo. Gigilid ang puta na eh.
Laki oh. Halos eh, palutang oh. Floater eh. Ang liit oh. Halos four finger na oh. Kaya.
Uh, wala. Laki oh. Kaya mga ka-fishing hunting, lumipat tayo rito. Tingnan natin kung dito tayo huhuli na maganda. Humuli din tayo doon sa kabila natin na yung unang pinuwestuhan natin. Kaso nawala na yung dawi. Tingnan natin dito, baka dawihin tayo. Ayan. Ayan, nakataw-taw na tayo. Ayun yung floater natin. Ayan. Oh, masabit yung stopper natin. Pinadawi tayo. Kaya ilubog mo. Yun, fish on. Woo. Laki oh. Laki oh. Kaya mga ka-fishing hunting oh. Oh. Gapalad na oh. Laon yung tilapia na, ay laon na yung liwalo rito mga ka-fishing hunting. Dito sa nalipatan natin. Yan oh. Ang laki oh. Sulit. Makasampu ka lang, dalawang punto, okay na. Kaso ayaw. Ayaw bumitaw. Yun oh, laki. Uhu.
Yan. Strike na naman tayo. Yun, fish on. Woo. Laki. Laon mga ka-fishing hunting oh. Yan oh. Laon na tilap, <laughs> ay tilapia. Puro tayo tilapia. Laon na liwalo o Martinico. Okay oh, halos eh gapalad na mga ka-fishing hunting oh. Hmm. Ang sarap na ito. Kabagsik nung ano natin. Hagis na naman. Ayan, tinatangay na yung floater natin mga ka-fishing hunting. Yo, fish on oh. Yun. Oh, yan, laon na naman ang nadali natin. Hmm, mga itim ang mga liwalo rito mga ka-fishing hunting. Malinaw kasi tubig eh. Yun. Tuloy natin mga ka-fishing hunting. Sayang yung pain eh. Kasaliwalo, hindi naman kailangan yung buo ang pain. Yan, i-strike na naman tayo mga ka-fishing hunting. Oh, yeah. Yun, fish on oh. Ayun oh. Laki oh. Dati mga ka-fishing hunting, nung nagsimula akong mamilmit, ayun, nalaglag pa. Oh. Eh, makarami lang tayo ng liwalo eh. Ayan oh, kinakagat na naman oh. Ayun oh, fish on. Oh, laki. Ayan oh.
Laki oh. Mga puro apat na dali yung liwalo rito oh. Lalaki. Ah guys, sure na natin.
Walo. Lalaki ng liwalo eh.
Oo. Kaya kay talagang liwalo target ko eh.
Daalang doon, napakatagal ng punuran.
Di naman okay, kaya lang basta malalim yung sandi pa yung ano.
Oo. Daalang ang tubig doon.
Di nakapagpadawi ka pala ng buleg.
Ah.
Buleg.
Tatali ko ang bulig.
Ah. Oo, eh mahaba yung biyayak eh.
Ako yan, ang nalagaya.
Kabiyayak ko. Oy, peace on na naman.
Kalalaki ng liwalo rin.
Oh, yan oh, mga fishing hunting oh. Dawi, oras na naman ang dawi.
Tawi yan, tawi. Kaya
Oh. Oras na naman ang dawi. Hawak kaya na, hawak kang mabuti.
ano pa kaya ay gawin?
Sarap mamilmit pagka rin malalaki. Hindi. Eh, kung tilapia, hindi okay. Ay, tanong siya kumibit. Huwag la janitor. Ayan, okay, nakikipit na naman ako. Ayan, dinadawi ko. Ayun, peace on. Woo, laki. Laki, oh. Apat na dali na naman ang liwalo. Andi dito la pala, eh.
Hindi tayo napunta doon eh.
Nako, eh, marami na tayong huli. Ayan, mga ka-fishing hunting, oh. Huli ni Kalebe, oh. Oh. Kaya po, saan natin hello.
Hindi ba kayo?
Oh, ayan, oh. Dami, oh. Ay, pasok natin, oh. Buka mga Kalebe. Ayan, oh. Lalaki, puro laon. Sulit yung aming dayo. Oh. Ayan. Aso, maambon-ambon na. Ayan, ma malulam na. Sulit.
Oo. Ayan mga ka-fishing hunting. Medyo nagdidilim at marami na lang din kaming huli. Eh, magliligpit na kami. At saka sa bahay ko na lang uli pakikita yung huli natin. Nang makita nyo ng maayos. Kaya na kami. Ayan yung spot oh. Ayan yung pwestuhan. Yeah. Ayan yung ating huli. Ayan yung huli natin oh. Oh. Sulit mga ka-fishing hunting oh. Mm. Ang dami oh. Ang lalaki oh. Pakikita ko na lang uli sa bahay. Para maganda. Ah. Ah, tayo gagayak lang. Liligpit. Oh, ayan oh. Yung huli natin oh. Laki. Mga ka-fishing hunting. Pakikita ko na yung huli natin. Ah, sulit naman yung umpisa natin ng fishing ng liwalo. Oh, ayan oh. Ang lalaki oh. Puro halos four finger nahuli natin. Mm. Yan mga ka-fishing hunting oh. Ang laki oh. Mm. Mga apa, ah, mga apat na dali ang laki oh. Mm. Mm. Ayan, natin lang siya yung ating camera. Oh, ayan. Lalaki oh. Oh. Mm. Oh, ayan oh. Puro halos ganyan mga ka-fishing hunting. Ayan, salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.